이순신 장군이라는 말 잘한 한 사람이 있죠.
Sa Korea, naroon dati si Admiral Yi Sun-shin, isang lalaking mahusay magsalita.
임진왜란 때 삼천리 강산을 들이닥때 원균이라는 그 장수가 가지고 있던 배가 왜적들에게 초토화되고 말았던 것입니다.
Sa panahon ng pagsalakay ng mga Hapon sa Korea, ang mga barkong pandigma na pinamunuan ni General Won Gyun ay lubusang nawasak ng mga Hapon.
그래서 선조 임금과 대신들은 이미 대선을 기운 것 같아.
Kaya sinabi ng hari at ng kanyang mga tauhan na, nakatakda na ang kapalaran natin, dapat nating buwagin ang hukbong dagat at gawin itong hukbong kati.
그러니까 그 해군들을 다 없애버리고 육군으로 전부 만들자 했을 때 이순신 장군이 대성통곡을 했습니다.
Narinig ito, umiyak ng mapait si Admiral Yi Sun-shin. Nagmakaawa siya sa hari, sinasabing, kung bubuksan natin ang mga daanan sa dagat, ang kabisera ay sasakupin ng kaaway sa isang saglit.
바닷길을 다 열어준다면 이거 순식간에 한양이 적들에게 들어갈 것 같다는 상소를 올렸습니다.
Mayroon pa akong 12 barkong pandigma, kaya pakiusap, huwag buwagin ang hukbong dagat na ito.
신에게는 아직도 12척 배가 있으니까 이 해군을 없애지 말아달라고 말이에요.
Ang pakikipaglaban sa daan-daang barko, sa pamamagitan lang ng 12 barko, ay napakahirap.
12척 가지고 몇백 배나 되는 적선을 마주한다는 것, 이거 너무나도 어렵습니다. 그러나 명량 대첩이니 얼마나 좋은 그 전과를 많이 올리게 됐습니까?
Gayunman, sa labanan sa Myeongnyang, hindi ba siya nagkamit ng malaking tagumpay? Kahit na maliliit ang mga ito, may dakilang kapangyarihan ang mga salita, kaya magpalaganap tayo ng mga salita ng pasasalamat, papuri, at pag-asa sa paligid natin.
작은 어떤 말이지만 이 말에는 큰 어떤 또 힘들이 있습니다. 감사의 말, 칭찬의 말, 희망의 말 많이 우리 주위에 자꾸 퍼뜨립시다.